Kamusta? Gusto mo bang malaman at tatlong tips para mahanap mo ang negosyong para sa'yo? Ako nga pala si GEO, dating empleyado at ngayon ay nagnenegosyo. At ito ang ilan sa mga bagay na kailangan natin malaman para mahanap natin ang negosyong para sa atin. Subukan muna natin kilalanin ng malalim ang sarili natin para malaman talaga natin kung ano ang business na pwede nating umpisahan. Number 1. Find your core gift. Ano nga ba ang core gift? Ayon sa Google, your core gift is the central and innermost contribution that will require both courage and heart for you to bring to the world. Ito yung katangian na tinanim sa atin ng Diyos kung saan tayo magaling. Pwedeng through dancing, singing, or speaking, o kahit anong bagay na ginagawa mo effortless pero maganda pa rin ang outcome. Pero paano mo ba malalaman ang core gift mo? Pwede mong balikan ang kabataan mo para malaman mo kung ano ang mga hilig mo noon o kung saan ka magaling nung bata ka pa. Sa pamamagitan nun, malalaman mo kung saan ka magaling o kung saan ka nag-e-enjoy ng walang monetary exchange o kailangan gawin dahil may kapalit. Number 2. Know your strengths and weaknesses. Malaking bagay na malaman mo muna kung saan ka magaling at kung saan hindi. Sa pamamagitan niyan, ay mai-eliminate mo na agad ang mga negosyo na sa tingin mo ay hindi ka mag-enjoy o hindi ka magpo-prosper. At dahil dito, ay mapopokusan mo ang mga negosyo na pwede mong pasukin na sa tingin mo ay mag-i-stand out ka sa iba. Kaya malaking bagay rin na kapag nahanap mo ang negosyo na akma sa strength mo, ay sigurado dito mo mahanap ang enjoyment na hindi mo mahanap sa iba. At number 3, study your market. Bago tayo mag-umpisa sa negosyo, malaking bagay na mahanap natin ang community or market na pwede nating pagsilbihan. At mahalaga na belong ka na dun sa loob ng community na gusto mong pagserbisyuhan. Nasa loob ka ng community na yon dahil magkakapares kayo ng hilig o ayaw sa isang bagay. Sa pamamagitan nun ay malalaman mo kung ano nagiging problema o ang mga kakulangan sa loob ng community nyo. Case in point na isa kang plantita at nasa loob ka ng community na mahihilig sa halaman. At nalaman mo sa loob ng community na yon na marami sa mga plant owners ang tinatamad magdilig ng halaman, lalo na kung sobrang dami na ng halaman nila. Kaya sa pamamagitan ng problema na yon ay pwede kang gumawa or mag-source out ng product na makakatulong para mas mapabilis or mapadali ang pagdidilig nila sa halaman. At dahil sa solusyon na naisip mo na yon, ay pwede kang makapag-umpisa ng business gamit ang produkto na natuklasan mong kailangan ng market mo. At kung nakilala mo na ang sarili mo, at nalaman mo na kung ano ang market na gusto mong pagserbisyuhan, ay dapat umaksyon ka na agad ngayon. Kaya kung hindi tayo action ngayon, kailan pa? Kapag nagawa na ng iba o napasikat na ng iba? Kaya para sa akin, the best time to start your business is now. Kaya if you like this content, you can follow, like, and share our videos for more motivational and inspirational content. Keep spreading positive vibes.